Hello, kamusta? Magandang hapon, mga kaibigan. So mayroon po akong sasabihin sa inyo. Ito ay napakasimple. Mabilisan ito kung paano mag-delete ng ating mga video sa ating Facebook. So tara na, mga kaibigan, at tingnan natin kung paano mag-delete. So napakasimple lang ito. Kasi mga kaibigan, kung doon ka pa pupunta, dito sa mga video mo, sa isa-isahin mo, mas matatagalan ka kung dito ka pupunta. Ayan. Dito kasi, mga kaibigan, dito sa ating pupuntahan, mas mabilis ito. Ayan, ito yung ating Facebook. Ayan po, mga kaibigan. So, pag nandito ka na, pindutin mo itong tatlong dot sa may bandang kanan, tapos activity log. Ayan. Tapos, mga kaibigan, dito naman tayo sa may public post. Ayan. So, nandito po lahat ang ating mga in-upload, mga kaibigan. Ayan, nandito po lahat yung mga ating mga video na in-upload. Mas mabilis dito ma-search at saka mas mabilis dito magbura sa ating mga video. So madali lang ito, mayroon po tayong ano dito, pwede natin ilagay dito kung ano yung date, yung ating in-upload na video. Dito, ilagay mo lang dito yung mga petsa, yung buwan, kung kailan yon, tapos ilagay mo lang dyan, tapos mapupunta na dito yung mga video, mga kaibigan. So mas mabilis ito makapagbura dito, mga kaibigan. So sana po ay nakatulong sa inyo. Yan. Dito natin makikita yung ating mga video sa Facebook. Madali lang ito, mga kaibigan. Ayan. Tapos dito, mga kaibigan, pag magbubura kayo, kasi iwan ko kung pare-parehas tayo ng mga apps. Pero dito, mga kaibigan, pag magbubura ka, pindutin mo lang yung tatlong dot sa may kanan. Ito. Tapos move to trash. Ay, move to trash. I mean, move to trash. Move to trash. Tapos puntahan mo dito sa, pag na-move to trash mo na, puntahan mo dito, kaibigan. Dito sa taas, itong trash na to. Yan, dito. Dito lahat mapupunta yung mga buburahin mo, mga kaibigan. Tapos dito na permanently mabubura dito, mga kaibigan, dito sa may trash. Pag once na mabura mo dito. So, yun lang po, mga kaibigan. Sana po nakatulong sa inyo yung ating mga tips.